Muling pinalawig ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang pansamantalang pagpasok sa lalawigan ng mga manok, live swine at iba pang poultry products. Bagamat malayo na sa avian influenza o bird flu ang lalawigan ng Pangasinan na inanunsyo ng Department of Agriculture kamakailan sa bisa ng Executive Order Number zero one zero one na pirmado ni Governor Roman Guico the third noong October one, two thousand twenty-three ay muling pinalawig ang pagbabawal sa pagpasok ng mga manok at iba pang mga poultry products sa lalawigan na mula sa labimpitong probinsya sa bansa, partikular na sa Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna, Sultan Kudarat, Benguet, North and South Cotabato, Maguindanao, Isabela, Quezon, Kalinga, Aurora, Ilocos Norte, Capiz at Batangas. Kasabay ng pagbabawal nito ay pinalawig din ang pagbabawal sa pagpasok ng mga buhay na baboy at ibang produkto nito sa pamamagitan ng Executive Order Number zero one zero two Series of two thousand twenty-three. Sa pinakahuling datos ng Bureau of Animal Industry, may mga kaso ng African Swine Fever dito sa lalawigan ng Pangasinan, partikular na sa mga bayan ng Sual at Mangatarem. Layunin ng dalawang kautusan na ito ay upang mapigilan ang pagpasok ng sakit na avian influenza virus at ang A S F sa lalawigan matapos makumpirma na may mga kaso sa ilang kalapit na lalawigan at upang mapangalagaan ang kalusugan ng mga mamimili at ng animal industry sa lalawigan. Samantala, patuloy naman ang ginagawang measures at pagmomonitor ng Office of the Provincial Veterinary ng Pangasinan sa mga animal quarantine checkpoints sa lalawigan upang matiyak na ang lahat ng mga kargamentong dumadaan dito ay masusing sinisiyasat at maberipika bilang pagsunod sa mga umiiral na kautusan sa probinsya. Kasama mo dito sa I F M, Dagupan ako sa Idol Jhon Caranto Tatak, R M N.